So, hi guys! Welcome back to my video and mag-o-open po tayo ngayon sa Lazada. So, open na natin po ngayon. Kasi hindi ko na po siya na-open for so many days na and two weeks na po since yung aking birthday ko um, naunahan. Pero, nakabili pa ako ng bagong table. Ito po. So, bagong table ko to. So, hindi na ako mag-worry na ano, na lagi na lang dun sa area nandito. Kasi, ano, sobrang hirap-hirap. So, ganun. Open na natin po ngayon yung aking, ano, Lazada ko po. Kasi ito po yung aking, ano, yung hindi na na-open na gift on sa birthday ko. Ito na lang pala po, yung ano, yung X fifteen po. Ayan. So, nakikita nyo po, sabi daw maganda daw to. Hmm. So, ito, so, ito yung aking birthday gift ko kasi na hindi na na-open. So, open ko na ngayon. Ito pala. Hello. Ang ganda. Open natin ito. May sariling ano siya, charger. Tapos ito yung mga tsura. Hala, ang ganda talaga. Hala. ninety-seven percent na ba siya? ninety-seven percent. Ito. May headset ko. Ganda. Ang ganda na. Ilaw-ilaw pa siya! Ito yung mga Chinese-Chinese na ano dito. Hindi ko makita kasi hindi ko matranslate naman. So, ayun lang. So, bye-bye na. Kasi ano eh, kailangan ko na itong tapusin kasi, yun lang. Yun ang pinapakita ko. Ang ganda, parang Christmas lights. <laughs> So, bye-bye na po. Bye-bye.